Oh, sino ba sa atin ang nagulat sa mga natatago pang ugali ng girlfriend o boyfriend mo na lumabas nung mag-asawa na kayo? Kamakailan may nakausap ako na sabi niya, ten years silang mag-boyfriend at girlfriend. Pero sa kabila daw nun, eh nagugulat pa rin daw siya dahil at meron at meron pa ding ugali na lumalabas na para bang nagpapatunay na kahit yung sampung taon ay hindi pa rin sapat. Nababanggit ko ito kasi ito madalas ang nagiging problema sa marriage, yung issue ng pagbabago. Dalawa ang gusto kong pag-usapan natin dito. Una, yung maling akala na pag nag-asawa ka na, eh bigla ka na lang magbabago. Pangalawa, yung pag-iisip na pag nag-asawa ka na, eh babaguhin mo yung asawa mo. O, doon muna tayo sa una. Relax lang ha, kalma lang. <laughs> Ang pagbabago hindi basta-basta. Wala tayong switch na parang pag gusto mong magbago, eh automatic na magagawa mo yon. Minsan ang akala ng ibang mag-aasawa, kahit hindi maganda ugali nila nung single, eh mababago din agad yan pag nag-asawa na. <laughs> Maniwala ka, hindi ganun yun. May mga ugaling mahihiyang lumabas pansamantala, lalo na kung nakikitira kayo sa iba. O kaya may pinakikibagayan ka, pero pagtagal-tagal, babalik na sa natural yan. Kaya kung may dapat baguhin, habang single pa ay ayusin na yon. Hindi naman kasi dapat yung kasal ang motibasyon ng pagbabago, kundi yung kalooban ng Diyos, hindi ba? Yung pag-iisip naman na babaguhin ng boyfriend o girlfriend pagkasal na, nako, nako, mahirap pumasok sa relasyon na ang intensyon mo ay baguhin yung tao. Hindi mali ang naisin ng magandang pagbabago ha, pero dapat mong isipin din, paano na kung di nagbago? O naisip mo ba yon? Ang pagbabago tungo sa ikakabuti ay kailangan, gayon din ang pagtanggap. Dapat nating baguhin ang kayang baguhin at tanggapin ang hindi na mababago. Dito natin makikita ang halaga ng kaugnayan natin sa Diyos. Siya ang tunay na babago at siya din ang tunay na motibasyon at agapay sa pagbabago. Kaya kung gusto mo ng maayos na marriage, kailangan kasali ang Diyos. O sabi nga ng Bible, kaya kayong mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili. At kayong mga babae, igalang nyo ang inyong asawa. Sinabi yan matapos ipaliwanag na ang pag-aasawa ay larawan ng pag-ibig ng Diyos sa iglesia. Pinalalago at pinagbubuti tayo ng Diyos. Kaya pagkasama ang Diyos, o tiyak na ang relasyon, magiging maayos. Asa ka pa?